Ito, binili ko. Ring sa likod ng cellphone.
Wala, 75. Dito pa ako sa
Mamalengke tayo ng
Talupak. Nahulog eh. Bali, 200 yung isang tumpok.
100 tumpok.
Oo, 100 lang po yan, kalahati. Yan, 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 yan.
100 tumpok.
Yan.
Eh, ano isda yun?
Tulingan po.
Tulingan.
Oh, tambako. Yan, 180 lang kilo. Kalahati, 180 lang. 80 lang sa'yo, te.
Siguro ito na lang, lalagyan ko ng, ito mas marami.
Sige po. Ayan.
Ano ba mas marami? Ito, ito.
Parehas lang yan. Ito, unang bigla lang.
100 lang.
Yan. Unang tingin lang yan eh.
Ah, sige.
Ito marami. Sarap yan, suwahe sa dagat, hipon.
Yan.
Oh, baba mo sila, huwag ka sumama. Baka malugin tayo. Yun, sumama talaga siya.
Ay, gusto niya sumama.
Po, 100 lang po, nanay.
Yan, 100 lang.
100 lang po.
Okay.
Ano po sa inyo?
Wait lang ah.
What? 100 lang po ito po ano sa hipon. Kano po? 100 lang po, 100, 100. Hindi po, 200 po yan. Magkakasama pa yan. Hindi pa natin naayos.
Paano pag senior?
Ay, hindi po ako diskarte din dun eh.
May discount, syempre. Charot. Ito kuya, oh.
Ganyan lang kulay.
Thank you.
Suwahe po yan sa dagat. Yan po ang hipon sa dagat, suwahe.
Tapos, bibili tayo ng gardenia na, ay hindi, ito. Ano expiration? Magkano yung ganito, be? New bake? Saan ito? Isang 54.
Thank you. Taba. Pansit. Mga chichirya. Bigas. Thank you.
Magkano isang tumpok na ganun, te?
100 lang.
100.
Pwede na.
Sahog sa ano, sahog sa kalabasa.
Oo nga eh. Oo nga. Bili ko ng ito. 10 piso nito. Alex, 10 piso nito, Alex. Lex, 10 piso nito. Tsaka 5 pisong luya. Tsaka ano, 5 pisong sibuyas.
Konti lang ang kailangan ko.
Anong ko bibili mo? May miso ka?
Ang daming namimili. Ang daming namimili. Ayan, thank you.
Ano chicken pork?
Ito. Ano ba ba? Chicken. Sili niya, be. Itong, magkano ba yan?
2.5.
2.5.
Times first lang, times first.
Thank you. Sili tayong prutas. Kuya, magkano yung ano?
Silya?
Ah, etong papaya.
Papaya? 20.
Saan nga?
Balot lang, ma'am.
Opo, balot lang. Ay, yung ano,
20 rin.
papaya lang.
20-20 lang yun.
Kaya. Thank you po. Ang daming barya.
Dito lang, gagala, kakain.
Ito bang bibili natin?
Hindi bumili na uwi na kami. Kala ko kakatid na lang yun eh.
One-fourth nga lang, lansones. 25, mura.
25.
25. Ah, magkano yan?
22.
22, 23, 24, 25. Thank you, kuya. Lansones. Tayo. Magkano chicken?
Isa pa?
Hindi na, ito lang pala. Kala ko.
Mamaya daw, mamaya, mamaya.
Ang laki ng chicken. Ang laki ng chicken.
Saan nyo ate?
Magkano chicken ngayon?
Wala si ano.
Oh, pasok ko, pasok. Sa amin ng tao.
Kala ko sinesermo na yung mga tao.
Magkano chicken?
Ah?
Magkano ang chicken kilo?
Nang? Ate, tanggal pa rin to, no?
Chicken.
Chicken, 195.
195.
Oo naman.
Lagpas ba ito isang kilo?
Ay, labis iyan.
Oo nga, yung laki.
Sariwa-sariwa yan. Kita mo naman eh.
Wala bang maliit lang? Eksakto lang.
Ay, walang saktuhan. Lagi may labis yan. Kung gusto mo hatiin natin, dagdagan na lang.
Ay, hindi. Ano ko eh.
Imamarinate.
Oh. Wala, walang.
Tayo papakuha. Men! Men!
Ilang oras, ilang minuto yan?
Ay, baka isang minuto na, baka nandito na eh. Nandun na marami kong manok.
Eksakto lang ha, kasi pinabili lang.
Yung pinakamaliit na manok, kumuha ka.
Isang kilo lang oh.
Dalawa, mga tatlo para pagpilian.
Tapos ano, 35 na, ano ba yung inutos si ate?
Wala naman Atay ng chicken, manok.
35 na atay. Ah, manok. Ay, ano, sorry. Ah, baboy pala.
Ito, yung sariwa.
Oh, kay ate yan eh, pinabili lang.
Ah, yung kulang nga sa dugo yun eh.
<laughs>
Magkano na rin?
35 lang.
Kabilis naman ay. Luto na lang lahat. Oh, pati butis yata. Ayos na. Ayos na nga bukas, nandiyan na.
Ano, hihintay ko ba yan?
Ay, ano may saglit lang.
Ah, okay, sige.
Ano?
Ano?
Ay, 23.
523.
Ah, are, tutuyo mo na. 1,000. Tagal naman noon.
Yan, na.
Ayun na, lumabas na. Hindi na ako kumain.
Magkano pera? Isang dito?
Nandito.
Oo. Natatakot ko yung mata, oh.
Ay.
Natatakot yung mata. Tamba ko, nakadilat.
Ay, padadala ko na rin mga kaya dito.
Pasko ba? Ano? Sa December ba pababa ng plano?
Oo nga.
Ha?
Mabababa na.
1 kilo lang, oh. Parang malaki pa rin.
Malaki pa rin. Pinakamaliit na rin. Wala naman nagsasakto kung maliit.
Ah, kasi pinabili lang sa akin.
Hatiin mo na lang. Walang magsasakto. Ay, nasuklay mo na.
Wala.
Tinitignan ko yan.
Oh, 269 lang eh.
69 pala yung ganyan.
Oh.
Ay, wala. Wala nang mas maliit.
Ay, pinakamaliit na yan.
Ito muna. Tignan ko muna. Ito muna.
Oo, walang magsasakto. Kung gusto mo ibawasan na lang ng kaunti.
Oo. Sorry ah. Sasabihin ko lang.
Oh, balik ka na lang ha. Pag hindi ka, bumalik ka dito, wala ka dito.
Eh. <laughs> Ito muna kay ate.
Bilhin tayo ganyan. 100 ba rin, baboy?
Pasuyo nga, ang ano, sukli ay yan, ikaw na.
Hirap maka-decide pag ano eh.
Ah, sige.
100.
Awa.
Magkano? Ay, 30.
Iabot ko nga sa akin yung isang yan, yung malaman daw.
Ay, malamang. Maganda nga yan. Magkano pera mo? Oo nga, alam ko naman yun.
100 lang.
35, no?
35 lang.
Ay, nasa
Malalaki ngayon ng ano ng
magkano man 100, 200, 200, 200 nga, siguro eh.
Malalaki chicken ngayon, ano?
Ay, 5.
5. Balik ka, papa.
Oh, tingnan natin. Oo, titingin lang ako dito. Ay, tingin tayo ng chicken. Be, magkano kilo ng chicken?
200 po.
200. May maliit ba? 1 kilo lang?
Wala po. Ang lalaki pa lang tatay for today's video yun.
Ala, malalaki talaga.
Malaki po lahat. Mas malaki pa po sa loob. Ito, malaki.
Asan na yung pinakamaliit? Wala nang mas maliit.
Malaki pa katay.
Magkano yung pinakamaliit dyan?
Kahapon po, malaki ang maliit ang manok.
Tingnan mo yung pinakamaliit lang dyan.
Opo.
Magkano?
Pang ano po?
Wala, 310.
310.
Sige, wag na muna. <laughs> Oo nga eh.
Sayang.
Thank you.
Atay balon.
Hindi ako mabila ng ano. Okay, pabalik tayo doon. Balik tayo doon.
Dalhin mo na nga. Pati are.
Ito nga pagkadami nila, hindi dinala sa kabila.
Ay, walang dinadala daw doon eh.
Tatlong plastic yun eh. Araw pang araw, ay siya.
Sabi ko ng pagkano dala ko doon, makuha ko pa. Saka yung mga taba, wala rin.
Gusto malinis ito.
Ayun po, palinis. So, ba't ang daming ano?
Ha? Eh, sa kung didires yan ng manok.
Tamad magtsana yung ano, nang gawa.
Hindi pa yung balong-balunan pala.
Ang tagal niyang wala eh.
Ha?
Ang tagal niyang wala. Ang tagal niyang wala. Alis pa rin niya, wala na yun eh. Susi daw ho.
Sabi ko sa inyo, lagi niyong dadalhin. At nasasayang yung ano, wala naman susi. Ibinigay ko kay Mel. Are, dalhin mo rin are ha.
Yan, akin man yan. Talaga ay kang matanda. Kanina, ay kang siya. Ah, wala magwawala talaga kanina.
Ay, siya yun, ang pag-awa sana.
Ay, ngayon tayo lalo nyo.
Oh. Na, wala ka na, pera.
Saan kaya makukuha yan?
Aray.
Kaya daw lang ubos ang pera mo din eh.
Ah, 13.
Pagkabali ka, aba, dalawang araw lang ka lilipas, hihingi na ulit sa akin. Okay, ka, bibigay ka.
Ito naman. Alay na yan.
Nasa nyo na ay?
Arere, dalawa nito.
Dalawang chicken up, hindi ha.
Yan.
26.
Oo, oh, wawawi.
Ari naman si Bay ko, kaya na rin sa tubig. Ari bako, hindi.
Ay, paano ba? Dito bang nasa ano?
Igagayan yan.
Yan, bitiklay mo yan, bitiklay.
Ah, sige, oo.
Tapos ilulubog mo sa tubig.
Ari ba?
Isang diretso lang na
Ilulubog mo yan sa tubig para malutong.
Ari baba ito.
butterfly. Butterfly lang eh.
Yan, ang butterfly.
Yan.
Manok na naging paru-paro.
Ayun.
Imamarit mo yung mga 2 oras at kalahati. 5 oras.
Yan, okay na yan.
Okay na yan?
Oo.
Hindi sabi ng tamang patay ko sa
Mapaplat na yan? Oh, sige.
Oo.
Oh, 469. Bago yung
Yan.
231.
Yan, para plat na plat ha.
Yan. Okay.
Oh, lagyan mo ng palaman sa loob.
Yung isang order niya sa Kenny Rogers, alam mo, 7,700.
Lasa rin inasal.
Isang araw, kumain kami.
<laughs> Ha?
Lasa inasal lang rin pagduruan.
<laughs>
Pagkarikaduhan.
Kenny Rogers, ay talaga naman kita lasa sa Kenny Rogers.
Lagyan mo na rin ng Ricardo kung balutin mo.
700, ah, lupit. May kasamang mansanas yun.
Thank you.
Kano?
Hindi mo, isba.
Chico?
Dalawang lemon. Tsaka dalawang garlic din. Dalawang garlic.
Para maisip na ulam na. Nahihilo ka babalik ba? Mamunggo na nga lang.
Ano ba?
Ah, ayan. Magkano na lahat?
Ano? Magkano yung
34 talaga. Timbang niyo yung ano sa
34 natin pero?
34 tsaka Oh.
44. Ano po? Ano po si boss? Ah, lansones? 120, is 35?
Ah, sukli ko.
30 lang, kuya.
Ah, 30.
Thank you. Ay, sorry. Yun tayo. Ito nga, dalawa. Dalawa niyan.
At least may buwan na
Ano pa ba yung isa? Ayun. Ah, matamis. Ito lang tayo sa hindi matamis.
Tatlo na po, ma'am.
Dalawa niyan. Hi! Saka dalawa rin itong ano.
Sama ko na dito?
Ay, hindi.
Ah, hindi po.
Konting-konti lang yung ano, ah.
Sukal.
Sukal.
Asukal lang. Sabi ko.
Konti lang yung sukal, ah.
Patak lang. Oh, ma'am, bahala ka na.
Ayan, okay na yan.
Ikaw na
Kasi ayaw natin ng sugar.
Diabetes.
Oo, dito. Isa pa.
Thank you.
Okay, salamat.
Salamat.